Pumanaw ang kilalang digital content creator at lady rider na si Princess Alamir, isang alumna ng College of Business Management and Accountancy ng UST Legazpi, sa isang malagim na aksidente sa San Pedro, Bacacay, Albay, noong umaga ng Pebrero 24, 2025. Isang masugid na riding enthusiast. Isang inspirasyon sa kanyang mga tagasunod sa social media. Ngunit sa isang iglap, natapos ang kanyang paglalakbay sa kalsadang kanyang minahal. Ayon sa ulat, nawala ng kontrol si Alamir sa kanyang big bike, dahilan upang siya ay sumemplang sa hindi inaasahang pagkakataon. Dumaan ang isang water truck at tuluyang nagpatigil sa kanyang tibok. Malalim ang hinagpis ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at kapwa riders na labis na humahanga sa kanyang tapang at dedikasyon. Isa siyang ina, isang anak, isang kaibigan, ngayoy isang alaala na lamang sa mundo ng motorsiklo. Paalam, Princess Alamir. Sa kabilang buhay, naway matagpuan mo ang walang hanggang biyahe sa mga ulap. Ride safe in heaven. Ride in peace.